So, mas mas credible si Disca, si uh, Brice kaysa Discaya. Bakit gano'n?
So ito, ito, ito mga pre, mga pre ah. Dito sa video ito, si Marcoleta po ay magwawala. Galit na galit. Tapos, nasita po siya dito. Kasi, ang Discaya po ay palagi niyang pinoprotektahan. Diba? Yung ugali po ni Marcoleta sa Kongreso, uh, sa Kongreso po, dinala po diyan sa ano sa Senado. Dinala. Diyan na, kumbaga, parang ulol na aso na magwawala-wala diyan. Eh, hindi man wala na makikipagsuntukan, hindi. Yung, yung, para bang mag-walk out siya. Diba? Alam mo, lawyer ka, dapat kalmado ka lang, makipag-usap ka ng maayos. At halatang halata naman na pinoprotektahan mo yung Discaya. Alam mo bakit? O, anong gusto mong imbestigahan sa mga Discaya simula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, di ba? O bakit hindi nyo simulan sa two thousand sixteen? O, diyan pa lang, wala na. Halatang halata ka na, aso ka ni Digong. <laughs> Aso-aso ka ni Digong. Ay, naku po. O, panoorin po natin ito, mga pre.
Why are we trying to prejudge this? Hindi, Mister President, we are still in the process of investigation. If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discaya? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mister Chair. Pwede ba nating i-record ito? Palagi niyo sinasabi, I am protective of the Discaya. When I was chairman of this committee, sinabi ko na sa inyo, the only remedy provided under the law is for them to apply if they qualify under the process of Witness Protection Program. That's all what I did.
Session is resumed.
Sila.
Session is resumed. Mister Alcantara, you proceed.
I am questioning the proceedings.
Mister Chair, Mister Alcantara, you proceed. Go ahead, go ahead.
I, I will register my continuing objection, Mister Chair.
Sir,
I will question the objectivity of these proceedings if you will not allow me raise these points. Maybe in the, in the plenary this afternoon, I will raise it.
Go ahead. Mister Alcantara, you proceed with your statement.
Your Honor, uh, okay lang po bang makapagbigay ako ng opening statement ko po?
Proceed, proceed.
Ano bang gagawin natin dito?
O.
Nagpo-proceed kayo without even hearing me out.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng tatlumpung taon.
Hindi nga pwedeng humingi because the objectivity is already compromised.
Subalit, nitong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan.
Narito po ako sa harapan niyo ngayon na upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya.
Saya, ay, ay, ay mga pre, ay, yung, yung attitude ni Marcoleta dito, ang pangit talaga. Talagang pinapakita niya yung kanyang kabastusan dito. No? Ah, ang gusto ni Marcoleta, siya ay masusunod. Diba? Eh sinabi na nga, bakit mo po pinoprotektahan mga Discaya? Dininayin niya po. Siyempre, alangan namang aminin, di ba? Oo, alangan namang aminin ng isang manlilinlang. <laughs> Oh, alam niyo, alam niyo po ah, bakit ko tinatawag na manlilinlang si Marcoleta kasi noon pa lang, pagdating sa presyo ng mga bilihin ay nalinlang niya po yung mga Pilipino. Ha? Oh. Eh ngayon magagalit ka. 'Di ba? Pwede bang uh, magsalita ka ng mahinahon? Hindi yung magbibida-bida ka, kabago-bago mo pa lang diyan sa Senado, 'di ba? Oo. Wala wala ka pang ilang buwan diyan. Bida-bida ka na. Oo. Bida ng ano, Marcoleta, nagbida-bida na. Hmm. Ang tanong, tama po ba yun? Na ikaw ay magbida-bida? Oh. Eh di ba, ako para sa akin mga pre, ano, ang Discaya po, imbestigahan po simula nung umupo po si Rodrigo Roa Duterte. 'Di ba? Kasi bias po si Marcoleta. Eh gusto niya twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five lang. Tama po ba yun? 'Di ba? Tama po ba? Hindi po patas. Dapat simulan sa ano, twenty sixteen kasi diyan po nagsimulang magnakaw si Discaya at inamin naman po ng uh, mga Discaya na, na kumbaga diyan po sila nag-boom. Simula noong nag uh, D P W H sila at noong two thousand sixteen, diyan po sila unti-unting nagkaroon ng pera or yumaman. O na, na kay Julius Babao naman yun eh, sa interview, di ba? Oh. Bakit po, sa nakikita ko, bakit ayaw ayaw isali ni Marcoleta yung uh, two thousand sixteen? Oh. Bakit? Kasi po, ang, ang mga baho ni Digong ay mabibisto nga naman. 'Diba? Mabubuking po ang mga baho ni Rodrigo Roa Duterte. Oh. Kaya alam nyo, ito si Marcoleta, eh, inuutakan lang po tayo niyan. Pero ang tanong, magpapautak po ba tayo? Ah, ewan ko kung na-save yung ano dito, yung video ni Digong. Check ko nga lang. Ang tanong po, magpapautak po ba tayo? Siyempre hindi. Diba? Ah, ito, ito, ito. Pa- panoorin natin to, ah. Ah. Oh, ito po, panoorin po natin ito.
Eto, eh, may sinabi si Digong dito eh. Ah. Wait lang po ah. May, may sinabi si Digong dito mga pre. Ah, ito po yung sampal ito sa mga Dutae Dugyot supporter ah. Na mga talagang tuloy-tuloy pa rin po sa pagsira sa ating mahal na Pangulo. Ah, ito. Ah, ito po, panoorin po natin to.
Kaya itong corruption. Nagsi hindi ko kaya itong corruption. Nagsisi ako. Kasi akala ko, kaya ko.
Oh. Eh, sino yung mga D D S na nagsasabi na sa panahon ni Digong walang korupsyon? O, narinig nyo na ngayon na grabe yung korupsyon sa panahon ng tatay nyo. At siya pa mismo ang umamin na hindi niya ito kaya. Diba? Hindi niya ito kaya. O, tapos ngayon, mga sasa- eh, bubuhatin niyo yung bangko ng tatay niyo. Sasabihin, ah, magaling yung tatay namin kasi sa panahon niya walang korupsyon. Hindi po ako maniniwala na walang korupsyon. Kahit sino pong maupong presidente ng Pilipinas, ma- mayroon pong korupsyon. Yan po yung katotohanan dyan. Pero dito po, sa videong ito, talagang umamin si Digong, hindi niya kaya yung korupsyon kasi, bakit? Yung mga alagad niya yung nangungurakot. Si fifty-one billion, nasaan na yun? Oh.
But truth to tell, even if you give me twenty years, I cannot do it. Maghanap uli kayo ng Marcos.
Oh, ayan na. Even if you give me twenty years, I cannot do it. So, ibig sabihin, believe siya sa mga Marcos. Kasi Marcos lang talaga ang makakapag-solve ng korupsyon. Tingnan nyo ngayon, si P B B M. O, yung mga kurakot, eh, nabulabog, di ba? O, nabisto, naglabasan sa lungga. O, yung iba kilala na, yung iba senador, yung iba kongresista. O, yung iba, fifty-one billion. O, di ba? O, tuloy natin.
Or someday, somehow, somewhere, that fellow will be elected in the generations to come.
That the Marcos brought leadership to our country. If I die before I finish my six-year term, Senator Ferdinand Marcos Junior will be ably able to fit that bill.
O, yan na, matalino po yan, si Miriam. O, matalino po yan. Alam niya na masama si Digong at alam niya na si P B B M kayang-kaya niya sugpuin yung korupsyon. At alam po niya na hindi po talaga kurakot ang mga Marcos. Di ba? Oh.
Kaya palitan natin ang gobyerno. Habang ganito ang sistema natin, wala tayong magagawa. Magkakaroon lang tayo ng maraming mga kalaban sa politika na sisiraan at sisiraan.
Oh, yan ha, oh, klaro ha, si Digong, pinuri si ang mga Marcos na inamin naman ni Digong na ma- hindi niya kayang isolve yung korupsyon sa Pilipinas kahit pa twenty years siyang mamuno diyan. Ang may kakayahan lang po ang mga Marcos, pero si Digong wala po. 'Di ba? So niloko kayo ni Digong, ano? Naloko kayo. At ayon naman kay Attorney Claire, may video yata, may video clip na si Digong din ay umamin na nagnanakaw din sa kaban ng bayan. Nangungurakot din. 'Di ba? So, paano mo nga naman isusolve yung problema ng bansa kung ikaw mismo magnanakaw ka? Like father, like daughter talaga. Nakakahiya, di ba? Like father, like daughter. Ang galing. Ang galing talaga. Pero eh, eto na mga pre, no? Ah, bigyan natin itong, uh, uh, bigyan natin ng reaction tong uh, uh, Benjamin Romualdez International Convention Center o tinatawag na B R I C or B R I C C. Okay? Noong Pebrero seven, ginanap sa Tacloban City, Leyte ang groundbreaking ceremony, ceremony para sa pagtayo ng Benjamin Romualdez International Convention Center o tinatawag na B R I C or B R I C C. Ang B R I C ay isang three-story building na kayang maglaman ng hanggang five thousand guests. Itatayo ito sa twenty thousand six hundred twenty square meter na lote sa dating Leyte Park Hotel Complex sa Magsaysay Boulevard, Tacloban City. Ah. Oh, kasama sa mga amenities ng B R I C ang retail concourse, food beverage areas, lounges, malaking parking space at iba pang utilities. Oh. Ang ikalawa at ikatlong palapag ay disenyo para multi-purpose venue ng pwedeng gamitin sa malaking events. May mga uh, uh, mezzanine, uh, plenary areas, rooms, lounges at retail spaces din dito. So, ang, ang mga taga ano talaga dito, no? Mga uh, kumbaga taga Tacloban, Tacloban City po ay talagang uh, hindi hindi po mahihirapan dahil meron po palang itatayo na tinatawag na brick. Okay? Na pinangan, pinangunahan po ni uh, uh, Martin Romualdez, di ba?
Ah, ito, kapag natapos na, kapag natapos na, oh, ang brick ay nakikitang magiging sentro ng malaking national at international events. Siyempre, malawak yun. Diba? Malawak yun. At kapag natapos yun, dadayuhin talaga yun ng mga, mga negosyante, diba? Mga, mga turista, dadayuhin po yan kasi syempre magandang tingnan, malaki, diba? Oo. Isang malaking MICE destination sa bansa. Meetings, incentives, conference, and exhibitions. Oh. Ang proyekto ay uh, ipatutupad ng D P W H Eastern Visayas Regional Office. Ayon kay D P W H Regional Director Edgar uh, Tabacon, may five hundred million allocation para sa Phase one ng proyekto at at two hundred fifty million naman para sa Phase two. Dumalo sa groundbreaking sina House Speaker Martin Romualdez, Congressman Jude Avork Acidre, D P W H Regional Director Edgar Tabacon at iba pang local official at D P W H staff. Eto ah, o, konting history lang po tayo. Si, B, uh, si Benjamin Romualdez na ipinangalan sa Convention Center ay ama ni Speaker Martin. Ayan, naging uh, gobernador ng Leyte sila mula nineteen sixty-seven hanggang nineteen eighty-six at ambasador ng Pilipinas sa U S mula nineteen eighty-two hanggang nineteen eighty-six. So ayan, uh, at least may uh, tinatawag ng brick, no? So magkakaroon ng mga mamumuhunan dyan, sigurado papasukin yan. Diba? Kasi dadami yung tao dyan eh. Ma, uh, kumbaga magkakaroon din ng trabaho yan. Diba? Kumbaga dahil maitatayo na po yan sa twenty twenty-six, eh magkakaroon ng mamumuhunan, magkakaroon ng trabaho, at syempre pinangunahan po yan ni Speaker Martin Romualdez. Ayan. Alam ko po maraming makikinabang dyan. Kaya palakpakan po natin ang ating uh, House Speaker Martin Romualdez. Ayan, di ba? O at least alam niyo na kung saan pupunta yung pera ng taong bayan. Hindi po sa bulsa. Ha? Hindi po sa bulsa, kundi dyan mismo.
Okay? Sa lugar. Uh, sa Tacloban City, di ba? Uh, congratulations po sa atin lahat. Ayan. So anyway, yun lang naman yung aking reaction dito. At syempre, no, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. Ayan. So, syempre mga pre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, may TikTok, may Facebook po tayo. Ayan ha, and syempre, bag, uh, sa hindi pa naka-follow, ayan, mag-follow na po kayo sa uh, nakasubscribe na po sa ating YouTube channel. Naku, maraming salamat po sa inyo. Ingat at kita-kits po sa susunod na video. Ayan, abangan nyo po yung ating kasunod na video mga pre. And maraming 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 salamat po ha sa mga walang sawang sumusuporta po sa ating YouTube channel. Ayan. Oh, uh, ma- ma- malayo pa po, kumbaga tuloy-tuloy po ang labanan na to. Wala pong aayaw. Ayan. So, bye-bye po muna pansamantala.